Lusog-Lusog Family Cereal Drink.
Oh, thank you, Willie.
Wally po.
Sorry.
Sino raw?
Willie. Nakadikit kasi yung pangalan mo eh.
Sino Willie?
Willie Nepomuceno.
Wa, wa, Wally gusto niya sabihin. Iba sinabi. Ano mo, sino Willie?
Sino pong Willie?
Willie Revillame po.
Ah, okay. Pakikuha mo ng lahat yan.
Ito, babawiin na po namin.
Papuntahin mo sa T V five yan, dali.
Pakilabas
Doon mo papuntahin yan, doon sa ano. Doon sa kendeng-kendeng, doon sa magkikendeng ka mo.
Ito, isa, panto.
Ano, Jose? Sumakit ang ulo mo. Jose! Sumakit ang ulo mo! Ang painitan niyo, umuwi na kayo.
Nanay.
Iwan mo na. Dali mo yung lechon. Bawiin mo yung lechon.
Nanay.
Nanay, nanonood po talaga kayo ng Eat Bulaga.
Opo.
Ilakas mo, nanonood ka ng Eat Bulaga!
Opo.
Solid Dabarkads ka!
Opo.
Hep, hep!
Hooray!
Ay, naku talaga. <laughs> Solid Dabarkads talaga, bossing! Sugod Maigang!
Bawi!
Ba- <laughs> Grabe naman yan. Kantahan mo nga ito. Kantahan mo nga ito.
Alam mo ah, marunong siyang ano, sumayaw.
Meron kayo sumayaw?
Opo.
Tayo, tayo.
Ah,
Kantahan mo pare.
eh.
One.
Yan, sabay tayo. Palo, tayo, tayo.
Ah, yan.
Tayo.
Kendeng, kendeng.
Okay, ah. Okay, sabay-sabay. Palakpakan. One, two, three. Everybody, lahat ng tao sa studio. Palakpak!
Paborito ng buong mundo. Mapahaba rin ang buhay nyo. Ipakita sa mundo na kayang-kaya nyo.
Giling-giling.
Hindi marunong eh.
Tatawan, tapat, tagiling. Giling-giling. Tayo, big time!
Woo! Dali yung medyas ko.
Sugod Maigang!
Bawi!
I love you. I love you. I love
Ate! Nay!
Tama ba? Tama ba yung kanta ni Willie?
Tama. <laughs> Tama yan. Ate, pwede ko ba kayong tawagin nanay? Nanay, napapanood po tayo sa buong mundo.
Ayan.
May gusto ba kayong gusto sabihin sa asawa niyo?
Sige na.
Po, sabihin niyo.
Sa asawa ko po.
Opo. Baka nanonood po siya ngayon. Baka nandyan.
Oh, yan, yan, yan.
Po sa trabaho po eh. Nandun po sa trabaho.
Sige po, ano po ang gusto niyo sabihin sa...
Maraming maraming salamat.
Doon sa anak, doon sa anak.
Sa anak niyo? Baka may gusto ka sabihin sa nanay niyo.
Yung kamay, yung kamay. Yung damit, yung damit.
Ito po, nasabi niyo na lahat. Bigyan mo ng jacket, bigyan mo ng jacket.
Wala tayong jacket. Wala tayong dalang jacket. Wala tayong dalang jacket.
Ang jacket? Manap ka!
Manap ka. Bentong, bentong, C D, C D.
C D.
C D.
C D, sandali lang yung T D.
Hindi, uh, gusto ko lang pong linawin to. Gusto ko lang ayusin. Huwag niyo akong bigyan ng background. Huwag niyo akong bigyan ng
Yan! Yan!
Ah, Brad, ano, ano yung nakasabit sa ulo mo?
Ha?
Ano yung nakasabit sa ulo? Ano yan?
Puto bongbong.
Ano yan?
Ha?
Bibingka po.
Bibingka. Bibingka.
Nakasabit.
Gabi po kami tuwing four thirty. Kanina binili namin kalahating inahin namin.
Ay, ba't nakasabit dyan? Ba't nakasabit?
Para po sa matalinong pusa.
Kaya na.
Yan ang, yan ang mistletoe nila. Yan ang mistletoe.
Bakit po nakasabit?
Kasi po marami kaming mababait dito.
Ah.
Eh, mababait lang pa.
Mm.
Ba't tayo mo sabihin daga?
O, yung gusto mong linawin, na uh, Brad.
Opo, gusto ko lang linawin sa pagkakataon na to.
Music. Gusto mo music?
Eh, huwag niyo na bigyan ng background eh.
Oo.
Nakakasira lang eh.
Oo.
Direk, huwag mo, set mo konti. Bakit ba?
Yan ba yung bagong C D mo?
Opo.
Ang title?
Pag di nyo tinanggal yan, ako magre-resign dito.
Sino? Jimmy?
Si Jimmy. Mahilig mangiliti eh. Jimmy, para sa'yo. Ikaw na nga.
May, sas may sasabihin daw si Jimmy sa'yo. Makinig ka.
Hey, Jim, ano yun?
Jose, gusto mong pakilala kita sa...
Po.
Hindi si Jose yan, si Willie yan. Ano ka ba?
Oo. Gusto mo pa... Gusto mo pakilala kita sa pinsan ni Tito Sen?
Sige, sino yan? <laughs> Sino yan?
Humihiga sa kabaong.
Baka gusto mong sabayan yan.
Eh, may testing ng kabaong yun. Okay.
Okay, dahil dyan. Sige, bigyan mo ng five thousand pesos!
five One, two, three, four, five thousand pesos!
five thousand! five thousand! Bigyan mo!
Kailangan sumasayaw-sayaw ka, huy!
Oh, five thousand!
Five thousand! One,
Tapos, i-congratulate mo.
three, four, five! Congratulations!
Ngayon, ate, mamili kayo. Alin ang mga gusto niyo rito? Ito sa pula, sa blue, sa white. Red, white, and blue, pili na kayo.
Ate, pili ka na.
Ano ba?
Gusto, gusto.
Ate, pili ka na. Ready? Get set.
Gusto.
Go! Puto ka na.
O, bigyan mo pa.
Okay. Dahil dyan, ate, ito ha. Ito, ito, may makinig kayo. Ito importante. Itong number one, napakabisa sa tawagan. Sige, ah, uh, ah, uh, luling, <laughs> pangalan mo. Hoy, kuliglig.
Kuliglig.
Eto, meron ka ng Nokia Asha three zero three Touch and QWERTY. Gaya ng phone ni Bossing. Puto ka na. May games gaya ng Angry Bird at madali pang makakonect sa internet. Nokia, connecting people. Puto ka na.
Connecting na. Congratulations!
Wala na tayo, tanggal na yun eh.
Wala na, wala na.
Wala na. Iba na
Amazing!
Yeah. Perfect! Mga ganon. Sige na, Brad.
Hoy, Willie, padala mo kami ng regalo mo.
Ay. Joey, yan lang. Babayan kita. Relo, pabibigyan kita relo. Bibigyan kita relo. Ha? Bibigyan kita relo. Gusto mong kondo? Bigyan kita kondo. Ah. Ah. Gusto mo mag-shopping? Doon sa mall ko. Meron ako ron. May helicopter ako. Gusto mo sumakay?
Yung damit, yung damit.
Ha? Ikaw na nga.
Ano pa hinihintay nyo?
Halika na, umuwi tayo.
Alis
Oo. Umayos na kahit. O, bigyan mo na ng dagdag puhunan.
Ito na, dagdag puhunan.
one thousand pieces!
Hindi naman, sobra may puhunan na yung one thousand.
Para, para sa buong pamilya. Para po sa inyo. Kaya, pinasaya nyo kami.
Mm-hmm.
Oo, saya.
Naiiyak ako.
Ganun, ganun po yung kamay nyo, ganun.
Wala na yan.
Wala na,
wala na.
Wala na rin yun.
Wala na rin.
Wala na, churot-churot na yun.
Naiiyak naman to, grabe.
Ikaw may kasalanan nito eh. Yung mukha mo kasi.
Mababago ko na nga pangalan ko.
Ito po, ang pangalan po niya, Walay ha, Walay.
Walay.
Ito, para na po sa buong pamilya ninyo. Para naman.
Ito po, tipirin nyo, two thousand.
Papanood po tayo sa buong mundo. Galing po sa Eat Bulaga po. Galing po sa Eat Bulaga. Ito po at maagang pamasko sa inyo. Bakit ilang araw? Walong araw na lang. Pasko na. Willie Christmas po sa inyo. Ito po ang...
Galing saan? Galing saan?
Galing po sa Eat Bulaga.
Ay, hindi. Galing sa Bulaga Big Time.
Kaya
Okay, tayo. Fire. Tina.
Willie, Willie, Willie.
Oh,
Willie, tawag ka.
Kailan, kailan, kailan mo tatanggalin si Sugar?
Jo, Jo.
Tanggalin mo na.
Mabait naman. mabait naman.
Oo, total, Wala namang pakinabang yun, oh.
Oo, oh, pinag-iisipan natin. Medyo iyak lang ng iyak tong bata na to eh. Oh, iyakin pala to. Gusto nyo, balik ko sa inyo.
Diyan, dyan na lang, Brad.
Ha?
Ano dyan?
Wala, parang pabigat na rin dito sa akin.
Sige, bigay mo na.
Eto na, bibigay na natin si Sugar. <laughs> Hindi.
Hindi, hindi si Sugar.
Bigay na natin para po maaga pamasko sa inyo. Galing po sa Eat Bulaga. Ang
twenty-five thousand pieces! one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five thousand pieces.
Dapat forty yan.
Galing po sa Eat Bulaga.
Maraming maraming salamat, Bossing, at sa mga staff ng Eat Bulaga.
Ano po pangalan ko?
Ayan na naman. Pa-W na naman. Ano pangalan?
Ano pangalan ko?
Jose po! Si,
Eto.
Oh, ito eh.
si Paolo!
Eto.
Si Wally!
Ayan.
Ayan, ha. Malinaw, ha.
Alam nyo na, ha.
Okay, congratulations.
Congratulations po sa inyo. Merry Christmas po.
Kanina, sa Eat Bulaga, nagpasalamat din ko na sa akin sa Real Time Big Time. Sa Eat Bulaga. Pero ang ginawa ni Vic Sotto, ni Joey lahat, in-appreciate naman nila yung ating programa at in-appreciate naman ako. Ganun din naman ang buhay. Eh, karangalan po namin na bang mabanggit ako ng number one noon time show, na undefeated, undisputed. Di ba? Kala rin the singing shoulder, uh, the singing soldier, sila lang po nakaisip niyan. Di ba? Ginaya na lang ng lahat yan. Saludo ako sa Eat Bulaga dahil po, walang personal, kinanta pa yung kanta ko, ikaw na nga na yun eh. Nagkendeng-kendeng pa, nagtantanan pa, lahat, nag-congratulations pa, nag-amazing pa. Lahat po ng ginagawa, nag-red, white, and blue, ginaya pa si Shalani. Karangalan namin, na Tito Vic and Joey at Dabarkads sa Eat Bulaga, eh kami babanggit. Ibig sabihin nun po, maganda ang ginagawa ng programang ito. Eat Bulaga pa. So, ganun din yan. Kaya lang, sana Channel seven ang binati mo. <laughs> Salamat!
Patay Aling Rosita.
Opo.
Para naman po sa inyong nalalapit na Kapaskuhan mm-hmm. at nalalapit na pagsasama kung sakasakali po yung inyong... Uh, maaari ko po bang malaman ang pangalan ng asawa ninyo?
Ano po? Willie po.
Si paring Willie pala ang asawa eh.
Nanay, kamusta kay nanay?
Ano, sir? Kaya? Jose!
Oy.
Kaya ba?
Nanay, ano pong gusto niyo sabihin kung sakasakali? Andiyan po, nanonood yung asawa ninyo.
Hindi ko po alam kung buhay pa po.
Sige po, halimbawa po, buhay po siya nanay. Anong gusto niyo sabihin sa kanya?
Willie, malaki na yung anak mo. Hindi mo pa siya nakikita. Saan, saan ka man, saan ka man naruroon? Gusto kanyang makita yung iyong anak. Iniwanan, makilala man lang. Iniwanan mo four years old. Willie, apat na buwan lang yung akin tiyan. Iniwanan mo na ako. Kung nasaan ka man, gustong gusto kang makita ng aking anak na si Mary Grace.
Willie, kung nanonood ka. Apat na buwan. Hindi ganun kadali. Mga bata. Ito ba? Iwanan. Ha? Diba? Di, di ba? Di ba? Di, mahirap talaga eh. Oh, di ba? Di ba? Ah... Uh, Bali, bigyan mo ng jacket.
Kausap ko.
<laughs>
Wala tayo ng jacket.
Ah!
Ano meron?
May nakatayo na.
Wala! Wala! Ayun! Sino po kayo?
Sino yan? Sino yan?
Si Willie! Narinig niya ang panawagan mo! Ayan po mga kaibigan, si Willie!
Ito na po si Willie.
Papasukin mo, sino yan?
Willie!
Umiiyak siya.
Nanay, ha? Ito na po si Willie.
Ah, kuya!
Kuya niya.
Ah, kuya. Oh. Kuya. Kuya, ma kuya, matanong ko lang. Kuya.
Wala, pinaiyak niyo si Kuya.
Nagulat kasi.
Kuya, kayo po ang katuwang ni ate sa pagpapalaki ng bata.
Hindi po, may pamilya rin po ako.
Po?
May pamilya rin po ako.
May pamilya din po kayo.
Pero may sakit siya.
Ilang buwan po kayo iniwan ng asawa ninyo?
Ha? Hindi. Iba yan. Kapa- kapatid niya yan.
Iba yan, iba yan.
Kapatid niya, kuya.
Ah?
Kapatid.
Kapatid niya.
Ito nga, baka iniwan din. Di po baka iniwan?
Hindi po, hindi po.
Bakit po naiiyak kayo?
Natuwa lang po.
Natutuwa kayo. Kuya. Tong.
Si Kuya ba may asawa naman?
May asawa, may pamilya rin po.
May pamilya po kayo. Ayos naman po. Ano po masasabi niyo sa kapatid niyo?
Good luck sa kanya po.
Kasi sabi niya, anim na buwan pa lang yung tiyan siya. Ng apat, na buwan nung iniwan nung uh, tatay, nung uh, anak niya.
Apat, apat.
Ano pong gusto niyo sabihin sa kanya?
Eh, bahala na sa siya. Mag
Bahala na siya sa buhay niya.
Ha? Hindi naman ganon.
mag-ano na lang po yung anak niya. Kahit ako may pamilya din.
Pero nandiyan pa rin po yung suporta ninyo.
Opo.
Napakabait na kuya. Napakabait na kuya.
May tissue kami. Tissue pare, pare, tissue.
Dahil po dyan, sige po, punasan niyo. Dahil po dyan, uh, napagta, natawagan niyo na po yung... Uh, at ito po, para sa Paskong darating, para po sa inyo, no, nabilib po kami sa inyo. Itinaguyod niyo ang anak ninyo.
Opo.
Anim, uh, apat na buwan.
Opo.
Tapos meron pang natitirang uh, limang buwan nung iniluwal niyo siya. Hanggang ngayon, twenty anyos na yung bata.
Opo. Opo.
Napag-aral niyo mag-isa, hindi kayo humanap ng katuwang sa buhay.
Opo.
Pinilit yung buhayin ang anak ninyo.
Opo. Opo.
Ito po ang para po sa inyo.
Salamat.
Ano, jacket na naman yan?
<laughs> Jacket ka dyan. Bigyan mo C D. <laughs> Ito po, para po sa inyo. Galing po sa Eat Bulaga. Merry Christmas po. At para po sa buong Dabarkads, bigyan mo sila ng forty thousand pesos!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, eleven, twelve, thirteen,
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, forty thousand pieces!
Salamat, bossing. Salamat. Salamat.
May umiiyak pa po. May umiiyak pa.
Maligaya
May umiiyak pa. Uy, sino naman po yun?
ako sa
Sino naman yun? Sino naman po ito?
Salamat.
Sino po yan?
Kapatid ko pong bunso.
Kapatid niyo pa bunso. Sir, ikaw may pamilya ka na. May pamilya ka na.
Meron po.
Ano po pangalan niyo?
Jerry po.
Jerry, may hanap buhay ka?
Wala nga po.
Wala kang hanap buhay? Pahinga ka lang ha.
Wala maghanap.
Ito magbago, magbabago yan. Tama ba?
Oh.
Ikaw na nga ang hinahanap ko
Uhay.
sa piling ko'y
Bigyan mo ng kolon.
Eto, okay, eto na. Ate, para mas maganda, bigyan mo ng kulong!
Ano? Kolon? Wala tayong kolon.
Ngayon nga po ako, parang natatakot din kasi ayoko pong mamana yung sakit na yun. Actually, Kuya Willie, Bossing, namomroblema talaga.
Wow,
Bigyan ng jacket yan!
Bigyan ng jacket yan!
Igiling-giling, igiling-giling, katawan ng tabi. Igiling-giling, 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 bigyan ng jacket yan! Bigyan ng jacket yan! Bigyan ng jacket yan!
Bigyan ng jacket yan!
Bigyan ng jacket yan!
Sa linggo pa yon. Sabihin mo sa kanya, sa linggo pa yon. Ano ba?
Linggo. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso.
Yun!
Wala ka bang bago? Luma na yan.
Sakluban ng jacket yan!
Bigyan ng jacket yan!
Bigyan ng jacket yan!
Jacket yan!
After pinasaya ba yun?
Takloban daw, sakluban.
Tatlo ba ng jacket yan?
Yeah!
After, ano pa yun? Sunday pinasaya.
Oo.
Tukko. Dito po, nalalaman natin kung ano mga nangyari. Sinalaysay nila kanilang mga buhay. Yung isa ay nakatira lamang sa kalye at sila naman walang matirahan. So dito po, nalaman natin lahat ah, kung ano mangyayari.
Gusto kong batiin ang bossing ng lahat. Okay, from number one noontime show sa Eat Bulaga. Walang iba, Bossing Vic Sotto, happy birthday!
Happy, happy birthday sa'yo.
Gusto ba niya yung kantang yan? <laughs> Eh, Bossing, Bossing Vic Sotto, happy birthday! Saka alam mo, yung anak niya, mayor ng Pasig. Napakasimple. God-fearing kasi yun. Saka kay Tita Connie, ang ganda ng pagpalaki, eh, no? Napakasimpleng tao, kung magsalita, malumanay. Okay, Mayor Vico Sotto, saludo kami sa iyo. You're a good example sa kabataan, sa aming lahat. Kaya ang Pasig, mo, wala kang madidinig na may reklamo, wala kang madidinig na ganito. Kasi nakikita mo, lagi nasa labas. Mayor Vico Sotto, galing mo. Alright.
Kaya nga sabi ng Eat Bulaga, hanggat may bata, may Eat Bulaga.
May ginawa po ako dun eh.
Oh, Eat Bulaga, Eat Bulaga, Eat Bulaga.
Sa tanghalian, kasalo kayo. Hindi na magsasawa na kayo ang kasama. Lakas ng tawanan sa tahanan dinig nyo. Di na mamamalayan na hapon na pala. Oh, yeah. Mula ngayon hanggang dulo na to, henerasyon may magbago-bago. Ilang ikot man ang taon, di mawawala ang Eat Bulaga.
Iyon! Actually, yan ang inspirasyon ko. Isang pangarap ko yan, Tito Vic and Joey, na maging ganon. Eh, awa ng Diyos, ito pinag, ano, wala akong Tito, wala akong Vic, wala akong Joey.
Kuya Will lang.
Meron akong sarili ko lang. <laughs> Pero ganun ang buhay. Sila lang yan eh. Ang dami nang tumapat, pero walang, wala. Walang tumibag, wala talaga. Kaya nga, tama.
Mister Joey De Leon, laging may bulaga sa kasiyahan. Galing, no? Yung rap, yung rap niya, no? Tama siya mo? Kung sa katangalihan, di ba? Siya,
Sa tanghalian, kasalo kayo.
At tapos sa hapunan, Wowowin na tayo.
Yun pala yun eh.
Dapat!
Pinapasok yung